Tinitiyak ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matutugunan ng pamahalaan ang pangangailangan ng mga Pilipinong naipit ngayon sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Handa rin ang pamahalaan na magbigay ng tulong sa mga Pilipinong magbabalik ng bansa. May report si Clazel Pardilla.
Ang gustong iparating ng Pangulo, handa po tayo sa anumang mangyayari at lahat po ng pangangailangan ng taong bayan ay tutugunan po ng pamahalaan.
Tugon niya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa harap ng pangamba dulot ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Tiniyak ng pamahalaan ang patuloy na repatriation o pagpapauwi sa mga overseas Filipino worker at mga Pinoy na naipit sa gulo ng dalawang bansa. Ayon sa Malacañang, nasa Amman, Jordan na ang unang batch ng mga Pilipinong nasagip mula sa Israel. Magsisimula na rin ang repatriation sa Iran sa mga darating na araw.
Patuloy ang ating pagbabantay at koordinasyon para masiguro na walang Pilipinong mapapabayaan sa gitna ng krisis na ito. Muli po nating hinihikayat ang ating mga kababayan sa Israel at Iran na makipag-ugnayan sa ating mga embahada at konsulado para sa inyong kaligtasan at gabay.
Siniguro ng Malacañang ang pag-abot ng tulong sa mga Pinoy na magbabalik bansa, kabilang ang pagbibigay ng temporary shelter, libreng pagkain at tulong pinansyal.
Para sa mga repatriates, may nakahandang 150,000 pesos financial assistance, transport at accommodation support, medical assistance at livelihood at training packages upang matulungan silang makapagsimula muli sa bansa. Para naman sa mga magpapasyang manatili rito, bukas ang mga programa ng pamahalaan para sa rescaling o reskilling negosyo at job matching.
Tinututukan din ng pamahalaan ang masamang epekto, partikular na sa ekonomiya ng sigalot ng dalawang bansa. Nakatakdang makipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang economic team para talakayin ang Philippine Oil Contingency Plan. Bukas, inaasahang mararamdaman ang labis na pagsirit sa presyo ng produktong petrolyo dahil sa hidwaan sa gitnang silangan. Tatamaan ang mga tsoper at nasa transportasyon. Sapul din ang mga magsasaka at mangingisda na gumagamit ng diesel sa makinarya. Para tablahin ang epektong yan, maglalabas ng 2.5 billion pesos na fuel subsidy ang Energy Department para sa maapektuhan ng pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Umaasa ang pamahalaan na makakamit ang 5.3% Debt to GDP target o sukatan ng laki ng utang ng bansa kumpara sa kinikita nito. Sa kabila ng mga nangyayaring krisis sa labas ng bansa, nanawagan ang presidente ng kapayapaan at pagkakaisa.
Ang panawagan din po ng Pangulo ay magkaroon po ng mapayapang pag-uusap at diplomasya para po maibsan ang lumalalang hindi pagkakasundo.
Clazel Pordilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.